Iba't ibang grupo ang nagtipon kanina sa Kamara para ipanawagan ng agarang pagpasa ng Bangsamoro Basic Law. May ulat on the spot si Victoria Tulad. Victoria?
Rafi, bilang bahagi ng pagdiriwang ng Mindanao Week of Peace, iba't ibang grupo nga ang nanawagan sa mga mambabatas na ipasa na ang Bangsamoro Basic Law. Sa kanta, idinaan ng mga taga-suporta ng Bangsamoro Basic Law o BBL ang kanilang pakiusap sa Kamara na ipasa na ang panukalang batas. Kaninang alas 10 ng umaga, nagtipon-tipon sa South Wing Gate ng House of Representatives ang mga peace group, artist at pribadong individual para isulong ang BBL. Ayon kay Egoy Bans ng organisasyong Friends of the Bangsamoro, ito ang magiging daan para makamit ang pangmatagalang kapayapaan sa Mindanao. Kapag naisabatas ang BBL, gagawa ng Bangsamoro Transition Authority na siyang mamamahala sa normalization process. Ayon kay Government Peace Panel Chair Miriam Coronel Ferrer, si Pangulong Noynoy Aquino ang pipili ng mga bubuo rito. Magkakaroon din ng plebisito kung saan boboto ang mga probinsya para mapasama sa Bangsamoro Political Entity. Pagkatapos ng transition period, inaasahang magkakaroon naman ng botohan sa 2016 para sa mga opisyal ng Bangsamoro. Ayon kina Ferrer, inaanyayahan nila ang lahat na makiisa sa peace effort na ito. Sa tulong ng mga mambabatas, umaasa sila na mareresolba ang mga constitutionality issues na ibinabato laban sa BBL. Hindi naman daw mamadaliin ang transition mula sa ARMM patungo sa Bangsamoro, lalo't iniingatan na hindi nito malalabag ang konstitusyon. Ang Mindanao Week of Peace ay ipinagdiriwang ngayong taon mula ika-26 ng Nobyembre hanggang ika-7 ng Disyembre.
Ang aming pag-engage doon sa Kongreso ay para rin i-enhance yung basic law na ito, no? Una, wag siyang ma-water down. Ikalawa, i-enhance yung mga karapatan ng lahat ng mamamayan, karapatan ng indigenous peoples, lahat ng Muslim, at lahat ng mga settlers sa loob ma-ensure.
Rafi, sa ngayon ay patuloy pa rin ang mga pagpupulong ng Ad Hoc Committee on the Bangsamoro Basic Law. Kahapon ay nagkaroon sila ng hearing pero dahil executive session ito ay hindi na pinapasok ang media. At yan muna ang latest mula rito sa Kamara. Balik sa'yo, Rafi.
Maraming salamat, Victoria Tulad.